Bayanihan!
Paigda unta.
Ay, paigda? Ay, kaya ako paigda. Pasalit ka.
So, ayan na nga. Dahil birthday ni Ate Kim ngayon, meron tayong pa spaghetti, cake, at ice cream. Sana magkasya parang, pero parang hindi. Pero,
So, what is it?
ayan. Bitbit na rin namin yung mga shorts kasi nung nakita, may nakita ka sa amin si Mami A. Nakita nila.
Hala, Kian! Magkian na si Kian!
<laughs> Nakita nila na namigay ako ng tag nito, ng hood tsaka pabango. Ngayon naman magbibigay sila ng mga short.
Simba ko sa...
Short naman yung bibigay nila.
Grabe. Yat.
Yung mga girls, wala ba na sa kanila ha? Anong, anong, anong gusto niyo? Dress? Dress sa inyo. Ha? Ay, magkaon tayo spaghetti.
Ah.
Shorty pang lalaki ha. Pang dress. Ugma na yung mga girls. May mga girls kasi tayo girl, guys. Ah. Mga ang ating mga pala girls.
Nanang regalo.
Mga pala girls. Pala igit girls.
Grabe.
Wala silang mga hoodie kasi pang lalaki. Pero gusto niyo yung ganon? May parang jacket? Ah, kay bugnawon mo sila, kadlawon, nga nga. Tugnawon sila. So magpalit kami may ugma. Ugma na ko yatag.
Asa yung pabutang niyo?
Bawal matumban kiyan!
Yan!
Ay! Dito na Vilmar, noon sa mga kasako magtutok.
Abi na kung kuan ba?
Amaw.
Ayan.
Tumban ang gas na.
Na maminasa ba? Ada, ada.
Ayan.
Oh, di ba? Nandito na. Ay, sabi ma, ay, sabi ni Mar, dito sabi. Sini ta ba? Kasi mamimigay natin ng short kasi ang short ni Kian.
<laughs> Ay, sakyan, be.
<laughs> Ang short ni Kian.
Ako man ang short.
Hinikan. Ha?
Di di ato na sa iya.
Ay, wala na. Oh, di ba? Perfect. Asa na yung spaghetti?
Kaya kada kanina naman oh.
Dala pa nila. Cake. Ayo din eh. Dini dapat siya.
Tayo din nila si
Mali ko bang ikaw pistol mo wala. Nano ko duwa na to dinhi siya pistol lang.
Dili, lain pagkita nani.
Wala naman diya.
Ayan na.
Awa ta dari.
Go, balhin! Ginoo ko. Sige, abante. Agay, Ginoo ko, hinay.
Dini na be.
Sibuk sa kanang apa na panugo ro sa.
Ano nga dinhi ba atras ka di.
Naunsay man kani?
Agay, Ginoo ko.
Buhat gini nga sa Kim Kim.
Asa pa, sige.
Tulo man nakabuok. Amo na isa ka ingani bangko.
Kasiksi ya masaya na nga short. Dura na gagmay makayo.
Mura man ang kuan available.
Na?
Lagagmay kayo?
Sama ka na, bata.
Ayo oy, sala na nasa uban nga dagko sila.
Basketball ba?
Wala ko nag-post.
Mura ni tanan size. Wala gagmay man.
Ay, gagmay bitaw ay. Ay di man
Ama ano man ah?
Sama ka na pambata, maka na short pan.
Wala lagi lag dagko nay dagko ka dito pero kanang uwi. Gagmay kay lagi dagko wala na to.
Pudoy, pwede ka pudoy nga ni.
Dapat free size.
Pili na ako kay
Ah, pwede na sa pwede? Ah, pwede na sa imuha.
Okay, wala sixty naman na tanawon sa inyo.
Ipasokot na lang sa ilaha, kanang sakto lang.
Ipa kay ni bay.
Igo dili. Igo nila ni Uyuki, nila ni James.
Sokora na lang ninyo.
Oo, ila, James. Siya, pwede.
Ama no sila ni Rapel, sila ni Christian. Ah, mga babae, magkuha mo na oh. Sige, palitan ta mag dress.
Sa dress na inyo, ate? Ha?
Swimsuit daw ilaha.
Ito, silingling dito.
Okay ra man gud na kay sulobon ra man di man sa
Sige na. Sokora ninyo.
Ano kaya?
Maigo na.
Spaghetti, oh.
Podoy, maigo sa ima.
Maigo na sila pero
Ikaw sabi ko maigo ba? Kay basiguot sa iyong mga paa.
Ayan, may
Sa iyong mga legs ba? Igo. Iana daw dong. Iana daw igo ba?
Kato ni maigo para sa inyong anak.
Ikaw, igo na. Igo na. Hmm, igo.
Pwede, sige ni.
Eh, kiyan, igo na. Kay ikaw ba yung dahilan? Nga ano nakapalit? Kay gikot ta sa imong shorts.
Oh, nara.
Ah, pagharap mag spaghetti. Imo bibigay, nana. Nakuha ka. Di ka igo sa shorts?
Apa da ang spaghetti wala pa.
Ni animas. <laughs>
Oy, na lang pan. Ah. Ate Kim, thank you. Happy birthday, Ate Kim.
Larang.
Amang spaghetti.
Saan ko?
Na kay Bimbo. Na kay Bimbo. Ito na sa Pikas table.
One King.
Oh, kuha na kay Okay.
Ay, agwat mi kay balik na mo ang gagmay.
Ay, balik. Para mabayluan.
Pwede man siguro, no?
Oo, pwede.
Pwede man na kay nakuha mo siya.
Pwede na ibalik ang gagmay. Napa may mga tag. Alis na dagko ba? Alis, makuha na siya, madugangan lang siya kay ang price.
Magagay ka. Mga
Ah, sa mga spaghetti!
Balik na kay Tura ara kay auntie. Nasa other table.
Ah, ito na spaghetti dito ay.
Nice spaghetti dito sa kuan.
Ibalik din eh ang, ang gagmayan. Alis na natin yung dago kay Bi.
Dito yung spaghetti. Go, Rhea. Thank you, Ate Kim, for the spaghetti.
Spaghetti time.
Linya na! Linya, linya.
Linya na!
Kuha mo dire ang kuha.
The picture na kariya sa spaghetti.
Wala, uy, pang picture sa ta.
I-picture sa tanong, uy, <laughs> magkasapapong dito ni Ana.
May namatay diet.
Diet ka.
Upat, ante.
Spag! At meron tayong tinapay from... Uy, asang ice cream? Naaman, pero abot kung sa syudad ba to or...
Oh, sige, kuha sa day ninyo kay ngano.
Pandi ay.
Depende sa inyo ha.
Ay, napay panda niya! Spaghetti din pan!
Ano dito? Asan yung kuan? Yung cake sing. Ay, spaghetti.
Haan ba di ay?
Isa naman ito kabukan cake.
Oy, kuha na mo dire, dai padulay ni butag.
Ama ng soft drinks. Hoy, wala mo ng soft drinks lagi.
Ano?
Soft drinks!
Wait lang.
Masudi mapud anak yang
Wala gyud. Pila man din sila kabukante.
si City.
twenty ka pen?
City ra man mo.
Tulo lang ka kilo.
Oh, dili lang nato tayo daghan ng sa ha. Ang importante nga
Kasa bread, si Mama Sita,
Oo.
Daddy John.
Tara, kita ya, tara.
Let's go!
Duay diri pag layo gid kay ka cards.
Wala ka picture na Triya.
Sarap ng spaghetti.
Ha? Picture na lang sila tanan dito kung wala ka ka-picture.
Oh, kinsa pa tong wala?
Yay! Happy birthday, Ate Kim! Thank you so much sa spaghetti. So may ice cream doon pero parang tulor mo ito kakarton eh. Ay, kasi wala pa! Spag! Ay, sorry.
Makita ra ko diya, Bem.
Narate. Ay, ito. Ito pa. Ah. Yeah. Yay!
Oy, basi kailangan og pa, dapat pa dali.
Spaghetti. Ah. Thank you, Ate Kim.
Kutsara kay daan ko mga
Mm. Ayan ang water. Ginoo ko. Ang tubig sa pool. Ginoo. Perfect. Ayan. So dito meron na rin. Ayan. So ito na siyang kuhanan ko. So, ala, ito pala yung ano niya. So sabi ni Brenda na tiles. So this is yung mga bangko na pwede mo higda. Ah, napatubod na dyan sila. Tubod, water. Ayan, this is for kids na pwedeng umupo. Ayan, papunta doon.
Ayan. Ah! Ito rin si... Yan. Oh my God. Yan. Malapit na. La! Lalo yung mga coins. Itsa nilang coins sa para swerte. Na may mga coins. Oh. Yan. La, hagdan. Oh, ang init talaga, no? Kasi it's, you know, uh, it's Saturday today. So, yun ang update. Ang ganda na ng pool area. Alam niyo naman, naka-finishing na. Yun know, dito din. May mga ano din, mga foot bath. At meron din ito para, ano, ay actually yan ang, ang lalagyan ng mga bato-bato na kinuha namin. At kukuha pa kami kasi kulang pa. Yan. Yeah, very excited. Tayo silang